Lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako. Masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila? Pasensya na po kanina, medyo na-excite lang ako at medyo nadala ako ng emosyon ko na gusto ko na kagad magtanong. Pasensya na po.
Walang problema po, Sen. Lito.
Hindi ko pala na-acknowledge yung mga resource person natin. Pasensya na po. Gusto ko lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa Pogo, sa Porac, na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa 10 hectares na, na tinatayuan ng Pogo sa Porac. At protector daw ako ng Pogo doon sa Porac. Siguro alam din ni na naririnig din ni Mayor, si Mayor din tinitira din doon at saka si engineer. Nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po ng hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair, na kami ang protector ng Pogo sa Porac. Siguro naiintindihan. Kasi si Senator Win Gatchalian, nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakitang medyo marahas, sabi mo, pinakamarahas to, pinakamalaking Pogo. At ang tanong ko lang kay Engineer Glenn, ilan ba ang building do sa 10 hectares na do sa Porac?
Good morning po, Your Honor. Good afternoon po.
Good morning, Engineer Lansangan. Please proceed. Sagutin si Sen. Lito.
Base po dun sa mga application namin, 42 buildings po, yun nandun po.
Hindi 46 ha.
Hindi po. Kasi yung unang application nila po, baka na-appreciate po nila na separate yung mga buildings. Pero dun sa application po sa amin, isang building lang po yun.
Isang application lang, isang building lang.
Isang application lang po, isang building yung unang phase ng application po nila.
Hindi nyo na-monitor kung ilan hanggang 46 daw eh. Daw ah.
Yung po kasing application po nila, Your Honor, bali tatlong phase po yan. So yung una po, yung sinasabi kong Thai Court Complex. Yung pangalawa pong application nila is yung 28 buildings. At saka yung huli po, yung 13 buildings po.
Sinong original na may-ari ng lupa? Doon sa kinatayuan ng Pogo ngayon.
Base po dun sa mga application sa amin po, yung mga Cruz siblings po.
Bakit sabi ni ano, yung South 99 yata, kasosyo? Wala siyang kasosyo doon?
Hindi ko po alam, Your Honor. Basta yung basis ko lang po yung mga application nila na submit sa office namin.
Okay. Mayor, kay Mayor Jing, may mga kasama ka rito. Sino mga kasama mong nasa munisipyo ngayon? Assessor nandyan?
Mayor Capil. And alam po ng Chair, Mayor, na gusto nyo rin sa hearing na ito makapagbigay ng presentation. Pagkatapos nyo po masagot yung mga tanong ni Sen. Lito, bibigyan daan po ng Chair. So please proceed po.
Okay.
Salamat po, Madam Chair.
Mayor, tanong ko lang, alam mo ba kung sino yung may-ari ng lupa na 10 hektarya?
Opo. Opo, thank you po, Senator Lito Lapid. Ang may-ari po ng lupa sa Lucky South ay ang mga Cruz siblings po. They can check on the LRA on the title of the lot there.
Opo. Kaya po tinatanong ito, dahil itong isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa 10 hektaryang kinatatayuan ng pogo na 46 na building. Ngayon, ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila?
Actually, it's very unfair to both of us, Senator. Pati po ako sinasabi niya na ako ang may-ari at may 50 million na bahay po ako doon. I categorically deny that. Hindi po tayo ang may-ari ng lupa o doon po sa kinatatayuan ng Lucky South ng pogo po.
Ako ba ang may-ari?
Hindi po kayo ang may-ari, Senador.
Yun ang gusto ko malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan. Alam mo, Mayor, tuwing magkikita tayo, paminsan-minsan siguro, minsan isang taon di tayo nagkikita bilang nung naupo ka ng mayor. Minsan nagkikita tayo, ang mga intention mo sa Porac ay napakaganda.
Thank you po.
Nangangarap ka na maging city ang Porac after 5 years. Kaya nga sabi ni Presidente, ang pangarap mo ay pangarap ko rin dahil tiga Porac din ako. Ngayon, kasi po gusto kong patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang lupang 10 hektarya dyan sa Pogong yan.
Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito. 3 taon ako naging vice governor ng Pampanga, 3 terms akong governor ng Pampanga, paging 3 terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan. Siguro magiging, kung mapapalarin din ako sa 2025, Madam Chair, magiging fourth na ako dito, pero hindi ko sisirain ang pangalan ko rito. Tinataya ko po ang pangalan ko rito. Kasi masyado na akong na-involve. Kasi lahat po ng nakakasalubong ko, mga kumpare, kaibigan, kapitbahay, mga kamag-anak, mga kapatid ko, nahihiya po ako, lagi akong tinatanong, nai-involve ka ba sa pogo, sa Porac? Para napakasama ng image ng Porac ngayon, Mayor. Kaya sana pag-ingatan natin ang Porac. Tiga doon din ako eh. Minsan nga nasasabit pa nga pangalan ng dating gobernador na si Baby Pineda, ngayon vice governor siya. Alam ko, nag-hearing na kayo doon sa Kapitolyo sa probinsya.
Opo.
Tapos nasasagot, na-involve din dito si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, protector din daw ng pogo sa Porac. Ngayon, sabi ko nga, sino mag-i-invest ngayon sa Porac? Ang sama-sama ng pangalan ng Porac ngayon. Sana, Mayor, ako'y nananawagan sa iyo at lumalapit ha. Dahil tigaron tayo, doon tayo sinilang. Linisin mo ang pangalan ng Porac. Kasi pag may nag-invest doon, nagtayo ng building, ang sasabihin nila kaagad, pogo yan, dahil Porac. Parang yung Bamban, Tarlac. Ganon din po, ang pangit ng imahe po ngayon ng dalawang bayan na ito, Tarlac at saka Porac. Magkatunog pa naman. Di ba? Pero karamihan ng Bamban, karamihan Kapampangan. Lalo na sa Porac. Yun po kasi ang inaalala na natin dito. Nagsisimula na po ang mga investor doon sa Porac, doon sa Ayala. Ando doon na rin po yung Miriam College na magbubukas na. Eh ito, nahaluan po ng pogo. Eh medyo sumasama po ang ating, sumasama ang image natin, Mayor.
Opo.
Kaya ang pakiusap ko sa iyo, linisin mo ang Porac. Siguro, sagutin mo lahat ng mga katanungan dito, mga kasamahan ko, Senador. Sana masagot mo. At saka si Engineer Glenn, halos tayo rin magbubungguan doon sa Porac. Magkakaisa tayo doon, magkakaibigan tayo. Sana masagot mo. Ha? Yun lang po, Madam Chair, maraming maraming salamat po. At saka nananawagan din po ako sa NBI. Ito pong vlogger na ito eh, meron, kinakuha ko po itong record nito sa NBI. 9 po ang kaso niyang libel. Sa 9 na ito, 6 po ang may warrant. Kaya nananawagan po ako kay Jaime Santiago, Director. Sana Pagtungunan niyang pansin nito dahil sumusobra na po itong taong ito. Tira ng tira kahit walang alam, walang kasalanan. Tulad ko, ni wala akong alam dito. Tsaka bihira po akong umattend ng mga hearing na ganito eh. Kung di lang ako na-involved dito, siguro wala ako dito. Kaya pagpasensyaan nyo na po, kanina excited ako. Nadala po ako ng emotion. Madam Chair, maraming salamat po sa pagbibigay nyo ng panahon at sana maimbestiga ang tunay na may sala dito sa Porac Pogo. Marami pong salamat. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Dakal pong salamat.